Morning mga kaidol. Uh, happy Father's Day mga kaidol.
Happy Mother's Day!
Happy Father's Day. Uh, Father's Day. Ito mga kaidol, may kunting hinanda ako mga kaidol na pagkain ngayon uh, Father's Day mga kaidol. Ito mga kaidol, tikman na natin mga kaidol.
Ito may sito, ito may cobra.
Tikman na natin yung chicharon natin mga kaidol. Ito mga kaidol. Uh. Hmm. Malutong siya mga kaidol, kain po. Ito may pantulak tayo.
Alatong? Atong?
Ito handa natin ngayong Father's Day mga kaidol. Sabayan nyo kami mga kaidol. Sarap mga kaidol. Samahan nyo kami mga kaidol kumain. Uh, lahat ng mga mga Fathers na. Happy, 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 happy Father's Day. Uh, ito yung araw natin mga mga Fathers.
Hindi ako marunong.
Kaya enjoy natin yung <clears throat> nabusog na ako kaidol.
Ito sa akin, ito kay Papa.
Uh, enjoy natin yung araw na ito mga kaidol, mga mga kapaders. Mga kapaders Day. Pantulak natin. Ah.
<clears throat>
Mga kaidol. Yung itip na mga kaidol. Kung tawagin dito sa amin, ito po.
Tipo. Ito tipo. Eh.
Wala siya mga kaidol. Ito yung, yung bulaklak. Nakatikim din ako ng masarap na pagkain mga kaidol ngayon. Hindi lang puro gulay.
Linggo ngayon.
Binili ko mga idol na isa mga idol. Medyo yung sinabi ko mga idol, ngayong linggo mga idol, medyo mataas mga idol. Kabila ko mga idol ng isaw. Binuo ko lang mga idol, di ko na pinutol-putol mga idol. Pero malutong siya mga idol, oh. Hmm. Hmm. Masarap. Masarap mga idol. Hmm. Ang dito na lang muna ang video namin mga idol. Uh,
Ano na storage?
medyo yung cellphone ko, puno na yung storage mga idol. Naghahang na, medyo mahina kayo yung cellphone ko mga idol. Baka pagdating ng araw, makabili tayo ng cellphone na pang vlog natin, yung medyo maganda-ganda. Full storage na mga idol. Okay mga idol.
Ang secret
Uh, salamat mga idol uh, sa suporta. Uh, palike and share na lang mga idol ng video ko mga idol. Bye bye. Happy Papa Arr, Happy Father's Day.
Bye.